Magandang hapon sa inyong lahat. Ako ay pumunta sa Cubao para ipasa yung aming form sa Pag-ibig. Ito yon sa Cubao na ako ngayon. No? Palakad na punta na ako dun sa may Spark. Ang katapat nito yung SM Cubao. Yan. Kasi okay na sana yung ano namin dun sa may Meralco Avenue sa may Ali Mall. Sa may, oo, sa may Ali Mall. Kaya lang, hindi naman tinanggap doon dahil hindi latest yung ano namin. Hindi latest. 2021 pa yun. Kaya ang ginawa ko, hindi na ako bumalik doon. Pinapermahan ko ulit yun sa aming agency. Kaya pagkatapos na napirmahan nun, sa ano na ako, sa Cubao na ako pumunta dito na. Nandito na ako ngayon sa Spark. Umakyat na ako ito. Makikita niyo mga guys. Ayan. Sa escalator. Paakyat na ako. Ayan. Ano dito yung dati pa din ako dito, napunta rin ako dito dati. Na ano rin ako dito, na-assign. Ganun pa rin sila, ganun pa rin ang takbo ng ano dito. Maganda, maganda pa rin. Malinis. Ito na yun, no. Sa may ano to, sa may second floor. Sila naka, ano yung Pag-ibig. Ayan. Papasok ako doon, no, sa may left na lugar. Ayan, papasukin ko na, mga guys. Ayan. Ayan, no, yan ang Pag-ibig office. Ayan, papasok na ako. Ayan. Inantay ko lang yung ano number ko sa may number 2225. Tapos pakatawag sa akin, mabilis lang naman. Pinasa ko yung aming form. Tapos yung sa kasama ko naman, pinasa ko din dahil meron akong request sa kanya. Mabilis lang naman. Tapos, binigay kong ID ko, tapos bumalik na ako. Okay na, mabilis lang. Working days, sabi ng aking sa opisina. As pauwi na ako, mga guys. Dumaan man ako dito sa habang ako'y papauwi, umikot-ikot muna ako dito sa second floor. Ayan. Saka napakalamig din pala dito sa lugar na to. Malamig. Sa may Spark, mga guys.
Ano lang to, katapat ng katapat ng ano to, ng SM. Katapat ng SM. Ayos. Kaya napakadali lang pumunta rito. Galing ka dun sa Cubao ng highway, tapos babagtasin mo, galing kayo dun sa Petron, tapos dire-diretso lang dito. Tapos ang katapat nito ay SM. Yan, pababa na ako mga guys sa escalator.
I've been flying from town to town.
Sa escalator ito, yan, pas kalsada na yun mga guys. Okay mga guys. Yan. Yung dinaanan ko kanina yan, no, mga guys. So, kanina. Tapos ang gagawin ko, tatawid ako dito, tapos doon ako pagilid ako doon dadaan, no, sa pagilid na yon. Doon sa ano ng likod ng parking, doon ako dadaan. Magsa-shortcut ako mga guys. Oo. Mga guys. Yan. Ayan mga guys. So, yan. Is ano yan eh, SM yan. SM Cubao. Yan. Kitang-kita pa yung, makikita pa mismo yung ano na yan, building ng Spark na yan, no, mga guys. Kaya wala kayong kaligaw-ligaw pag pumupunta kayo dyan mga guys. Yung branch ng pinaka-main ng office ng Pag-ibig mga guys. Kaya pag gusto niyo pumunta, napakadali lang mga guys. Ayan mga guys. Papaano na ako, papabalik na ako sa pauwi na ako siyempre mga guys. Kaya lang marami din akong dadaanan dito sa SM parking, tapos papalabas doon. Kaya tingnan natin ang kagandahan ng paligid sa Cubao mga guys. Paligid ng Cubao mga guys. Ayan no, si Kuya. Ang sexy ni Kuya no. Pero mamaya makikita ko pa rin yan. Makakasabay ko yan. Ayan. Yan. Basta maganda talaga ang lugar dito pag magandang panahon. Basta hindi umuulan. Ayan. Kasi ano kasi to, alas, ano na mga guys, alas 4. Kaya lumabas ako doon, saglit lang, mga 4:30. Lumabas na ako. Saglit lang. Kasi hindi man kagaanong talagang kapilahan, maraming tao. Pero pagdating ng Lunes, maraming pila yan. Pero ano kasi ngayon, Huwebes, hindi masyado mapila. Mga guys. Ayan.
Yan na yung likod ng parking ng ano, SM. Yan. Akit ako dito, sa kabila ako maglalakad dito sa may gilid mismo. Yan. Hindi ako doon sa kabila, dito mismo sa may park, ano ng, sa gilid ng SM. SM Cubao, mga guys.
Run.
Ayan. Kaya nakakamiss na, nakakamiss din minsan. Pag, siyempre, pinagdaanan ko din dito, simula ng year 2000 hanggang 2020. Dito ako, 20 years ako dito sa pagtatrabaho sa SM na to, mga guys. Ang ganda-ganda rin din, napakalamig talaga. Pero nakakapagod naman. Pero pagdating ng hapon, sa uwian, parang nakaka-relax din. Pahinga na, tapos bukas ulit maaga ang pagpasok na. Kasi ano kami din doon eh, pag sa SM, 6 to 3 ang pasok namin. Ayun mga guys, so, sa ano ng SM. SM Cubao mga guys. Kaya lakad ko mga guys. Kaya dahan-dahan ko lang ito, hindi ko talaga. Kasi para makikita ninyo ang kagandahan ng lugar sa Cubao. Sa SM Cubao, mga guys. Kaya nakakamiss din minsan. Nakakamiss. Lahat ng ano, lahat ng SM hawak namin yan mga guys. SM. Hawak namin. Kasi kami dito, kasi doon ang nag-a-assess, nagbubukas, nag-ano doon sa mga tao. Bago sila pumasok kasi ang pasok doon ay alas 10 yan. Kami nagbubukas doon, nagki-clear ng area. Mga guys, sa SM. Lahat yan na SM, hawak namin yan. SM Megamall, SM Mall of Asia, lahat. Inaano namin yan. Kaya nakakamiss talaga. Kaya lagi kong inuulit-ulit yan mga guys. Ang kagandahan ng SM. Ayan. Ayan, bababa na ko mga guys. Yung kanina, yung naglalakad kanina, yun na. Nakasabay ko pa rin siya. Ayan na, diba? Kitang-kita nyo mga guys. Tatawid na kami dito sa, ano na to, spotlight, mga guys. Ang gagawin ko dito ako sa, ano, magdidiretso ako. Kasi dito kasi nakaano yung kulay berde. Dito ako tapos mamaya, mag-aano na ako, magkaliwa. Kasi diretso na yun doon sa farmers. At mamaya at makikita natin yung pamilya ng supermarket na market ng farmers. Ang kagandahan ng mga nagtitinda doon. Mga ano, mga nagtitinda ng baboy, mga prutas. Mamaya. Kaya dito muna ako. At tatawid na rin ako dun sa kabila, mga guys. Okay.
Yan o. Kaya pag napapanood ninyo dito, mga guys, parang nakapunta na kayo sa Cubao. Kahit medyo matagal-tagal na. Ito mismo, latest to mga guys. Latest na latest to ngayong 2024 to. Bagong-bago. Yan o. Yan ang kagandahan pag basta hindi umuulan. Ang kagandahan. Kaya lagi kong ginagawa to sa trabaho ko. At kung saan ako pumupunta kahit papaano, maalala ninyo yung mga, ay napuntahan ko na yan. Pero kahit pa napuntahan nyo, ito kasi bago, bago mismo ngayon na ngayon. Kaya yan ang masasabi ko. Ayan. Ngayon sa Cubao. Ayan. Dire-diretso na ako niyan, no? Kasi didiretso doon ako dadaan sa papuntang market sa farmers. Ayan. Ganun pa rin talaga. Cubao. Siyempre, shoutout ko din si Gerona Santos, si Richard Andarian, si Calvin. Shoutout si Sir Albi, si Ray Fernandez at si Ray Gallardo. Shoutout. Shoutout din mga kuramustahan sa Bicol. Ang aking nanay at aking mga kapatid, mga ka-vlogger at mga friends sa real. Shoutout ko kayo. Sally si Ambala, si Loreto Reparet. Shoutout. Ray. Shoutout. Subscribe lagi kayo. Christopher Gilvin. Shoutout. Mga Karel. Shoutout na. Yan ang Topwise yan. Shopwise. Yan. Dinaanan ko. Bago ka tumalang Shopwise, dadaanan mo ng Shopwise bago ka pupunta doon sa yung market ng, yan o, tatawid ka ng ano dyan. Matagal na yan o, yung ano dyan. Yung ano ng gamot. Yan. Tatawid ka dyan, tapos yung farmers na. Makikita niya, makikita natin yung kagandahan sa ano, supermarket, sa market ng farmers. Yan o. Papunta na ko doon mga guys. Oh, guys, ganda. Yun o.
Dire-diretso na ay. Dito pala mga guys, marami pa rin ginagawa dito, no? Inaayos talaga, no? Ang inaayos pa rin, may pagka-improvement pa rin talaga sa mga gilid-gilid. Pinapaganda nila, siyempre, alam mo naman, malapit naman ang Christmas season at pinapaganda dito, unti-unti. Siyempre, sunod naman yan, pagpipintura, tapos kung ano-ano. Siyempre, pag lalo na malapit ang December. Yan. Ito na yung ano, yung makikita natin. Unang dadaanan natin yung ano, kainan. Kainan. Dadaanan natin. Unang makakaano natin dito yung food. Food court sa farmer. Tapos, mga prutas, mga tindahan ng prutas. Yan. Mga saging at kung ano pang mga prutas na makikita niyo mga guys. Makikita niyo. Mamaya makikita naman niyo yung mga isda, mga baboy. Mamaya makikita niyo dyan. Ayos, mga guys. Ayan. Mga guys, pupunta ko dun sa dulo ng mga ano. Dadaanan ko yan. Ipaglibot-libot habang papauwi na. Siyempre, para kahit papaano mapasyalan natin ang Cubao sa farmers. Ayan. Alam mo naman, minsan lang tayo makapunta ngayon para makikita ninyo ang kalagayan ngayon. Siyempre. Okay yan, oh, kalooban. Ayan. Sa loob-looban, siyempre pupunta ko doon. Ayan, sa baba niyan, mga tindahan na ng mga ano yan, mga baboy, mga manok. Yan, bababa ko dito mga guys. Para makita natin. Tapos mga isda dyan, makikita natin. Kaya mura siguro dito mga bilihin dito mga guys. Ayan, katulad nito. Mga karne, ayan oh, baka, baboy, nandito na lahat-lahat. Dito sa right side, sa right, mga baboy. Pero dito sa kabila, mga ano na to, mga isda, tapos mga isda dito sa bandang kaliwa. Tapos sa kabila naman, mga manok. Mga guys, siguro murang-mura ang bilihin dito. Makikita nito natin dito mamaya yung mga presyo ng mga bilihin. Ang ano pa dito, mahal pa dito yung ano, yung katulad ng hipon. 190, 190 yung ano niya, one part. Medyo may kamahalan pa rin. Saka yung baka, mahal pa rin.
Pero ang manok, medyo mura ang manok. Ang baboy, mahal pa rin. O, makikita nito natin mga guys yung presyo ng mga bilihin dito sa Cubao. Ayan o, mga isda. Ayan o. Makita natin 350 oh, yung isda oh. 350 oh. Ayan o mga guys. Mga bangus. Ayan, sariwang sariwa mga guys. Mga ano na yun mga guys, alas 4, 4:30. Yan. Dumaan ako din mga guys para makikita ninyo. Ayan yung hipon, oh, 191 parts. Okay mga guys, ang daming mga bilihin dito pag dito kayo bumibili ng mga isda, mga baboy, kung ano, dito kayo mamili. Mga tahong, kung ano-ano pa mga guys, oh. Dinaanan kayo mga guys, sabi sa akin ng mga pamimili. Kukuha daw ako, sabi niya, pili daw ako, sabi niya. Eh, siyempre, ganun talaga yung nagbibili, mga nagtitinda. Siyempre, aalokin ka siyempre. Eh, hindi nila alam. Inaano ko lang yung ano nila para kahit papaano, pag napunta kayo dito, makikita ninyo yung mga ano. Ito dito naman sa papalabas ako dito, dito yung mismo sila nag-aano, yung inaangkat nila yung mga ano, yung mga tiklis-tiklis na mga isda, baboy, dito nila daan mga sakyan, dito yan, sa lalabasan ko na to. Kay mga mayos, makikita naman na at pupunta na ko dun sa ano mga guys, yung papunta sa MRT. Kaya ito yung pagilid na to, mayroon ditong hagdanan. Aakyat ako, patungo naman yun sa MRT para papauwi na ako, para mas mabilis. Sasakay ako sa MRT mga guys. Ito mga guys, paakyat na ako sa MRT. Ayan. Alam niyo mga guys, dito sa ano na to, marami din tumatambay dito. May limos, kung ano-ano dito. Pero sa dati, grabe. Pero ngayon, ano na lang siya, madalang na lang mga guys. Madalang na lang yung mga nagtatambay dito. Ayan. Medyo, ano na mga guys, malinis na siya. Oh. Okay mga guys, oh. Ayan. Kasi meron din talaga dito na ano dito na lagi na meron dito naglilinis sa lugar na to. Ayan oh, ito ang MRT. Mga guys. At kailangan ko muna mga guys, bumili ng card. Yung na panggamit ko sa para ako ay makapasok sa MRT. Yan. Kailangan ko muna doon bumili. Yung nakapila doon. Pipila ko doon tapos bibili ako ng card. Para gamitin ko papunta naman sa South na ako pupunta, sa South. Papuntang ano ba, yung sa EDSA. Eh, ang pamasahe lang naman sa EDSA, 16 pesos. Yung kanina, 16 pesos papunta sa Cubao. Eh, babalik ako. Hindi naman kasi pwedeng bayaran ko yung bibili ako dalawa. Hindi pwede. Kailangan pangpunta lang doon. Papuntang Cubao, papuntang EDSA. Kaya isang ano lang biyahe. Bibilhin ko. 16 pesos lang naman yan, mga guys. Bibili na ako mga guys ng ticket. Yan, nakapili doon. Pagkatapos pa nakabili na ako, saka doon na ako ano naman ng nakapila para papasok ako at may bantay doon na guard yun. Para makalabas ako sa ano doon yung pasukan, papunta doon sa, para makasakay ako doon sa ano, sa MRT mga guys. Yan, nakapila ako. Para makabili. Yan, oh. Pagkatapos ng babae, ako naman ay bibili. Pila-pila kasi dito. Pero hindi naman masyadong matao. Dati ang haba ng pila. Ngayon hindi masyado. Basta pag araw ng Lunes, grabeng tao. Yan. Lalo pag sabay-sabay yung mga estudyante, grabe ang pila. Sobra. Yan. Kuha na ako mga guys. Okay. Tapos na. At kailangan ko nang pumila na naman doon para makapasok mga guys. Ito. Ayan o. Ayan mga guys, ang mayroon ditong bag, mayroon ditong mga baggage. Nakabukod din yung naka-baggage, maraming dala, saka nakabukod din dito yung para sa mga bag. Kasi yung bag kasi ipapasok mo doon sa machine na ano, para mamonitor yung kung anong dala mo. Pasok mo dyan, tapos lalabas doon sa yung bag mo, abangan mo na lang doon paglabas doon. Sa pasok mo doon sa parang box siya, pasok doon, tapos saka pasok mo doon, tapos kukunin mo siya doon. Saka ka na papasok doon. Tapos yan mga guys, nandun, umakyat na ako doon para sumakay na ako sa MRT mga guys. Ayan. Napakadali lang sumakay. At saka dito ka na mag ano sa ano nito, sakayan. Pasok ka dyan. Dali lang. Kailangan mabilis ka din. Paglabas ng tao, kailangan mabilis kang pumasok. Kasi alam mo, para hindi ka maipit. Yan. Kasi mabilisan talaga yan. Tapos, ito na mga guys, makikita natin na tumatakbo ng MRT. Yan, MRT mga guys. Kaya mga guys, ingat-ingat din tayo kahit papaano. Saka ingat-ingat din sa mga mandurukot. Alam mo naman, maraming lalo sa panahon, taghirap. Kaya lagi tayong double check sa ating mga gamit.
Yan ang labas. Napakabilis mga guys. Kasi humihinto kasi ito bawat points ng halimbawa Santolan, hihinto yan. Ortigas, hihinto yan mga guys. Bawat ano yan, humihinto siya. Halimbawa, EDSA, sa EDSA, hihinto na siya. Tapos may konti pa. Kaya ano kasi yan, humihinto siya. Station mga guys. Okay mga guys. Yan ang kagandahan. Saka ano rin mga guys, maganda rin sumakay dito sa MRT. Ano siya, hindi siya mainit. Malamig din siya mga guys. Yan. Saka basta pag araw ng Lunes, medyo marami-rami din. Pero pag mga katulad ng Biyernes, Huwebes, hindi masyado. Hindi masyado matao. Siguro pag ano na, pag uwian, mga alas 6, yan, pag uwian ng mga tao. Pero mga oras ng mga alas 3, alas 4, hindi pa masyado maano ng tao. Alas 5, saka sa baba, matraffic, sobra, lalo mga sakay ng mga jeep. Sobrang traffic, ang hirap. Hirap sumakay, lalo pag umuulan. Kaya maganda pa rin kahit papaano pag hindi umuulan. Umuulan dapat yung ano lang, paminsan-minsan mga guys. Ayan. Okay mga guys, oh. Ayan, nakasakay ako dito sa MRT mga guys. Ayan. Kaya maganda talaga sumasakay dito sa MRT kasi sa una-una sa lahat, madali lang kayo makarating sa patutunguhan. Unang-una, hindi traffic. Yan. Huminto per station. Kaya madali ka makarating pagdating sa MRT. Yan ang kagandahan sa Maynila. Okay? Ito na yung binili ko kanina, kaya kailangan ko nang lumabas. Ito na yung gagamitin ko mga guys para makalabas ako. Okay mga guys, nakalabas na ako. Medyo kahit pa paano, maganda naman yung lakad ko mga guys. Magandang lakad. Ayan. Ano na mga guys, pauwi na ako. Nandito na ako sa uwian. Uwi na. Kahit papaano, nasa maganda naman na nakarating kahit papaano. Ito na ako ngayon sa amin. No? Sa amin na to. Kasi nakasakay naman ako diretsuhan kasi yung sinakyan kong jeep. Diretsuhan. Kaya nakarating ako ng ano.